Hello world! Sasakay tayo sa bagong bus for today's videos. Oh, sa mga wala pang idea dyan, guys, meron ng bagong bus sa Kingdom of Saudi Arabia. At pwedeng-pwede sumakay ang mga babae. So ano pang hinihintay nyo? Tara na, sakay na! Ang trip namin ngayon ay Olaya to Batha. Remind ko lang mga guys, hindi pala pwede ang cash na pamasahe. So may issue sila na card at i-charge mo lang ng 10 SR or depende sa'yo. At kung wala ka naman card, pwede mong gamitin ang Visa card mo or ATM. So isa pa guys, so may isi-share ako sa inyo tungkol sa bawat rides. So bawat sakay, ang mai-spend mo lang ay 4 riyal lang, kahit gaano kalayo or kalapit. At ang 4 SR na yan ay pwede mong gamitin within 2 hours. At dito na pala tayo sa Mood Mall, a whole world of stylish and taste. Hay naku si Kuya, gusto pa talagang ipaamoy ang kilikili niya. So, huwag kayong magulat guys kasi libre ang amoy dito. <laughs> At ito pala guys, ang machine ng card. Total, pababa na rin tayo. So magcha-charge tayo. Andito na kami ng Batha.
A few moments later.
O paano guys, uwian na, gabi na. So hindi ko na ipinakita kung anong ginawa namin sa Batha. So ganito ang nangyari, sumakay uli kami ng bus. So paano guys, I hope na nabigyan ko kayo ng konting idea at ang advantage lang naman sa pagsakay ng bus ay makakatipid tayo. Malaking kaluwagan din sa atin lahat. Mantakin mo, 8 riyal lang back and forth na yun, di ba? So malaking tulong talaga guys. At pasalamat na lang tayo sa pagbabago ng Kingdom of Saudi Arabia. So paano guys, paalam muna for today's video. Ingat po tayo.